At kasiyahan. Nangangako akong magninilay sa iyong pagpapakasakit at gunitain ang istasyon ng iyong pagpapakasakit kasama ng iyong nadalamhating ina at ang aking anghel na tagatanod na may layuning ipangaral ang dangal at iligtas ng aking kaluluwa. Ninanais ko makamtan ang lahat ng mga impluwensyang pinagkakaloob ng debosyong ito para sa
Magandang uh, gabi, ho, gabi ho. Ako po si Kapitan Bing Abis ng Bagong Ilog.
Magandang gabi rin ho at uh, ako naman po si Kagawad uh, Edgar Angelo ng Barangay Bagong Ilog po.
Unang-una, uh, nasaksihan natin lahat ang uh, sabik ng tao. Uh, binantayan, inabangan ng tao kung ano mangyayari. Uh, bagamat alam ng tao yung uh, istorya ni Jesus, pero lahat sinubaybayan simula Station one hanggang uh, thirteen.
Siyempre, uh, magandang uh, maibalik natin to para maipakita natin sa mga bagong uh, henerasyon, lalo na sa mga kabataan, sa mga maliliit na hindi ito nawawala sa atin ang kulturang Pilipino. Uh, Siyempre, ang, uh, ang Holy Week naman eh, hindi lang naman ito yung uh, panahon para magsakripisyo tayo. Sa maraming araw, sa maraming panahon, uh, pwede po tayo magsakripisyo sa maraming paraan.
Pasensya na dahil yung mga eksena talaga nakakadala kanina. Uh, Bagong Ilog, uh, lahat po ay gagawin namin, partikular itong mga ganitong uri ng uh, programa sa ilalim po ng uh, Cultural Affairs at ng uh, Religious uh, Affairs sa pangunguna ni Kagawad Egay Angelo. At uh, lahat po ng uh, pwede namin ibigay sa inyo sa lahat ng programa pang, uh, pang uh, Kwaresma, i- ihando po namin sa Barangay Bagong Ilog.
Ah, syempre, ah, gusto ko rin magpasalamat sa ating ah, Kapitan Bing Abi sa kanyang pagbabalik at lahat ng programa na pwede sa ating barangay ay mai- maibabalik talaga niya.
Opo, uh, una ho, uh, natapos na kami sa recollection. Pangalawa ho ay pabasa sa barangay at pangatlo po itong uh, sinakulo. Sana po uh, sa isang taon mas maganda pa.